Yan mga kagulong, magandang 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 tanghali po sa inyo. At ayan, dumagsa na nga po ang pasahero ngayong 26 po ng Disyembre. Ayan, dumagsa po ang pasahero natin. Napakadami pong pasahero ngayon dito sa Pasay 5 Star Terminal. Ayan, at sa dami rin po ng bus natin, eh, kayang-kaya pong anuhan po yan, nasuportahan ng ating bus. Ang dami pong bus natin sa JB, sa ating garahe. Ayan, may pandagupan. Kita nyo po. Dikit-dikit po yung ating mga bus na yan. At ang mga nakapila po dito ay San Clemente, Cabanatuan, Bolinao, Manaoag at ito po yung Dagupan. Yan, kompleto po yung mga bus na yan, ng mga nakapila ngayon, pipila. At yung daw Tarlac po, nasa JB pa, naghihintay pa ng diesel. Ayan. Ayan po. Yan po yung pasahero ngayon dyan sa loob ng ating terminal. Yan po at nagkakasabay-sabay po silang lumuwas kaya umuwi na ng probinsya ngayon. Mga kagulong, sabay-sabay na halos silang umuwi ng probinsya. Kaya po mga kagulungan at update-update lang po tayo dito araw-araw sa Pasay. Para po hindi po kayo nahuli kung ano po ang nangyayari dito sa Pasay sa 5 Star. Ito nga po pala, alis po natin dito ay maya-maya lang alis na rin po tayo at gawa ng puno na rin po tayo. Shoutout muna pare.
Ha?
Shoutout muna.
Shout out to ano, Bayang Gulong.
<laughs> Ayan, shoutout pare. Ayan, yan po yung ating pasahero dito ngayon sa Pasay 5 Star Terminal. Po mga kagulong at update-update na lang tayo mga kagulong. Ano po, update-update na lang tayo dito sa Pasay 5 Star Terminal. Magandang magandang tanghali po sa inyo at happy holidays po sa inyo lahat mga kagulong.